Oh.
Tingnan nyo, oh, mga bossing, oh. <laughs> Nagkabuhol-buhol na.
<laughs> Oh. Dami.
Ang dami. Nahirapan kami dun, ah.
<laughs> Dami, mga kafengyo, oh. Oh.
Kuha, kuha.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12.
Isang hagis, ah.
<laughs> Isang hagis.
Oo, tingnan mo, nakatakas na tong isa eh. Hindi ko na tatanggalin dun sa kanya. Malaki talaga yung butas. Ada pa dito, minsan. Oh, ito yun eh.
Morning, mga kafengyo. Bali, ngayong umaga, maglalambat na naman tayo. Sama si Laupad. Laupad mo man chi pakwabang, ah. So, nandito tayo ngayon, mga kafengyo, dito sa ano. Titignan natin kung pwede dumaan ang bike. So, parang dito na tayo dumaan. Dito, iparadam to yung motor mo na eh. So, ayan, mga kafengyo, ayan oh, kamote si Tatang. Dito, eh. Ayan, bali isa lang yung bike namin nga, mga kafengyo, kasi alam nyo naman yung bike ko. Tumirik na <laughs> naman doon, iniwanan na namin doon. Dadaanan na lang namin mamaya pag-uwi. Dito kami, mga kafengyo, sa ano. Yan, parte dyan. Kafengyo, naghahanda na kami ni Kabosing. Bali, naririnig na namin yung agos ng tubig ngayon.
Good.
Sana marami kaming mahuli, mga kafengyo, kasi bago yung lambat namin. Malalaki yung ano niya, malalaki yung butas niya para hindi niya makuha yung maliit. Mga malalaki lang yung makukuha niya. Ano, Kabosing?
Oh, sige na. Una na.
Kunin mo yung ano, yung isang sako.
Huwag na, ito na lang.
Okay. Oops. Oh, oh. Mga kafengyo, may dinadaanan namin. Opya.
Kung saan saan ka na dumadaan, ah.
Mamaya may mga ano pala dito. Liga dito. Huwag kang matakot. Huwag mabahala. Okay. Ay, yan. Lalaki ng bato, mga kafengyo, pero naririnig ko na yung agos ng tagumpay.
Yan. Si Kabusing natatakot. Huwag matakot. Magdasal lang tayo. Marami tayong mahuhuli ngayon. Mga kape. Galaw.
Tayo pa.
Ha? Ganyan talagang buhay. Oops, yeah. Ah. Sobrang sukal mga kapengyo. Ha? Yo. Dito marami siguro naglalambat dito. But eh, may mga ano eh. Oh, yan. Oh, yan na. Kita na.
Asan? Where? Ay, dito.
Kapengyo. So ayan mga kapengyo, pagmamasdan muna natin sandali yung ano, yung ganda ng agos ng tubig na paglalambatan natin. Medyo hindi kami magluluto ngayon mga kapengyo kasi malamig, malamig dito ngayon sa Taiwan. Kaya next time na lang siguro tayo magka-catch and cook. Bali catch muna tapos doon na lang sa doon mga kapengyo. Doon lang sa doon ano yun, gagawin ng kung ano yung gustong luto. So ayan mga kapengyo, binubuksan na ni kaibigan natin yung ano. Yan, bago yan. Uy, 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 yung lagayan. Oh, bago daan. Pero pagkupat. Ano dito? Ayun. Ang ganda niya na.
Maganda nga.
Ha?
May apat na tayong nakuha malalaki mga bossing. Pwede nang pang umagahan sana yan kung magluluto tayo eh. Diyan oh. Diyan oh. Bakit? Kaya-kaya naman niyang hilain yan eh.
Huli mo yung buka.
Sabi ko na eh. Nako, magtiwala ka lang sa akin, bossing.
Sa bagay, ti.
Oh, baka lulusot na naman yan. <laughs> Nasa ibabaw na nga eh.
Eh, babaw na nga yung ulo eh. Oh.
Kahit hindi mo na tanggalin. Mas maganda tong lambat namin ngayon mga bossing. Ay, hindi ka na mahihirapan magtanggal. <laughs> Oh, sa gilid. Sige, doon pa sa dulo. Hahabulin namin yung isda mga bossing. Oh. Nakikita ko yung buntot niya. Ayan. Ayan! <laughs> Nakuha kung hindi nakawala. Malaki-laki yan. Kung hindi lumusot. Ang daming... Oh! Tingnan mo. Pumapalag. Pumapalag sila mga bossing. Oh. Kita nyo yon? Sabi nga ni Chooks, kita nyo ba yon?
Ha? Talo ka.
O yun.
Kuha siya dyan.
Oh, lumalaban oh. Lumalaban. Oh, ang daming kwan niya rito. Daming isda. Ayop. May nakawala.
Dalawa yun, di ba?
Nakawala na nga yung isa eh. Lumusot na eh. Tingnan mo kasi mga bossing oh. Lumulusot siya sa butas. Swertihan na lang talaga kung may matira eh. <laughs> Dapat dinala rin sana natin yung isa. Dito lang kami sa gilid-gilid mga boss. Yun, hindi nakuha. Hindi nakuha yung bandang dulo. Yun! Kita mo yun, boss? Kita mo yan? Tumatalon-talon. Parang awit ni Willie Revillame. Nakakuha dito, boss. Naramdaman ko eh. May sumabit eh. Ay, ang laki. Ang laki, boss. Ang laki. Ang laki.
Oo.
Ang laki. Ang dami. Ang dami.
Kaya nga rin beda. Ikutan mo.
Ang dami. Sige nga. Hilay mo nga.
Hindi mo pa natanggal dun eh. Hindi! Ang lagyak kayo!
Ang laki nga. Sabi ko na eh.
Ang laki!
Yan nga yung nahawakan ko eh.
Wow! Oh? Oo!
Ang laki oh mga boss. <laughs> Oh, parang kinilas. <laughs>
Oo, baka makawala pa yan.
Asan na yun? Yung sabit niya?
Ay, Ginny!
Dito.
Ha?
Dito.
Okay na yan. Dito, dito.
Saan? Saan banda?
Patay.
No.
Naglulukmog ya.
Swertihan na lang talaga kung hindi makakatakas yung mga mahuhuli dito sa lambat na to. <clears throat> Sa susunod, yung isa yung dadalhin namin, yung mas maliit na butas ng lambat, yung dating ginagamit. Yun, sigurado walang kawalang isda rito. Kunti pa siguro yung may nangingisda rito eh. Kunti pa siguro. Yan ang pogi-pogi nating lambatero.
What's up mga kafengyo?
Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe dyan, click na yung subscribe button at saka yung notification bell para lagi kayong updated sa buhay ni Kapengyo dito sa Taiwan.
Good!
Yan ang lupa namin sa dorm.
Good! Lupan. Lupan na walang pera.
Siya yung pinakamayaman sa amin.
Ay!
Pero tingnan nyo naman ang sipag-sipag. Kaya sana all. Sana hindi lumaki yung ulo na parang bilao pag nagkataon. <laughs>
Pakarayda.
Teka lang, teka lang. Kunin ko muna yung lalagyan natin. Tingnan nyo, hinihila ni Kapengyo yung lambat eh. Nagtatalunan yung mga isda. Pero pag naahon na, eh, swertihan na lang pag may natirang tatlo. Ano, boss? Oo. <laughs>
Hindi ka.
Dito.
Maganda pala dito paglambatan. Ampay nga na ulo.
Hindi pa malalim. <clears throat>
Eh, makamsiyan nila mo di damatay. Kasagirat ko tani.
Man, nakakasagira mo din.
Di damatay. Dito mga kafengyo, eh ano, maganda kasi mababaw lang siya. Tapos malalaki pati yung tilapia.
Yun oh, tilapiyang mapuputi. Talagang tilapiyang Taiwan talaga eh. Mapuputi.
Pero wala kayo dito sa ano. Malalaki na yung tilapia pero mas malaki pa yung butas eh.
<laughs> Kahit dito na lang, mag-ikot-ikot na lang tayo rito. Yan.
Ay, ay.
Kailangan mo.
Isa. Hindi pa hinihila eh, tumatalo na. Dalawa. Tingnan mo, sumabit na. Maganda yan, sumabit na yung ulo. Hindi na makakatayo, hindi na makakalayo yan. Oh! Ho, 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 ho. Ho, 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 ho. Oh, tingnan mo yun oh. Tumakbo na. <laughs> Dire-diretso para walang butas eh. <laughs>
Kunin mo yung ano dito, ano, para. Oh.
Oh, yun oh.
Nalusot na nga eh.
Lumulusot talaga sa lambat. Malaki yung butas ng lambat natin talaga.
Ibang bumalik sa loob ito. Ginugat ko na nga eh.
Yun oh. Mga boss. May dilis. Hindi, bangus. Bangus to boss oh. Maliit na bangus. Ito. Yun oh. Maliit na bangus, may bangus dito. May bangus dito.
Ano ka na?
May ada bangus na to lakay.
Ayun nan, ayun nan.
Awalan pa impako ako. Bangus aja nga basit eh.
Para. Ilum mo. So, dito matay.
Hagis. Uy. Naala na abuya eh. <laughs> Ay, naala na abuya eh.
Ay, lalibog.
Ha?
Takil sa bubo.
Dakal? Mga dakal. Ne, do, ne mapamukamula na eh.
Ulo ko na.
Ne, okay na napagtagak dati lambat eh.
Eh, ano to?
Nagaduda tata. Nagaduda tata. Kamula may samay-san. Ni, nakawala na. Nakawala na sila. Oh, you know, malaki yun. Malaki yun na dyan. Nandito na. Malaki nga.
Ha?
Malaki. Nakikita nyo ba sa video natin mga bossing, oh. Pero pag inangat na yan, isa-isa nalalaglag na. <laughs> You know, ang lalaki.
Lalabas na. Lalabas na isa.
<laughs> Ang lalaki, pero yung isa lumabas na.
Medyo mata yan eh.
<laughs> Lumabas na yung isa. <laughs>
Oh, Oh,
Huwag mo. Ah! Oh, bumalik sa loob, bumalik sa loob.
Bumalik. Anak na. Wala, malaki.
<laughs> Malaki masyado. Teka lang.
Binadakam. Jenny, tani.
Teka lang, teka lang. Agaman na bay. Kautok man lang yan. Okay na, may sa lumuwaran niya. Sige, tagay naman.
Kami ko,
Binato lang.
Nakaon na tay.
Nakaon na ta.
Inaano na niya mga kafengyo kasi lalabas. Ang laki ng butas. Diyan nagpangalam, diyan eh.
Jay ko. Jay, lagayan natin.
Ay, kuwan, umungam latan, umungam. Umungam ta, ito kung tungaguyo din.
Na. Sige.
Nega natin eh.
Ibatin pa yun ah.
Tusok mo rin di para.
Pagtato yun eh, ano ito kanya?
Wait lang. Tingnan mo mga kafengyo. <laughs> Oh my goodness.
Lumusot na, lumusot na yung ulo niya. Papatakas na naman.
Oh.
Tingnan nyo mga bossing oh. <laughs> Nagka-buhol-buhol na. <laughs>
Oh.
Ha, ang dami.
Dami.
Nahirapan kami doon ah. <laughs>
Dami mga kafengyo oh. Oh.
Nga, ito nga kukuha.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12.
Isang hagisan.
<laughs> Isang hagis.
<laughs> Oo, tingnan nyo, nakatakas na tong isa eh. Hindi ko na tatanggalin dun sa kanya. Malaki talaga yung butas. Ang kagda nagkarita. Ano nga kwadat? Hangata mapisa nga tao. Dito na eh, tara eh. One. Maysa.
Wala. Hindi ko mo pintas nga ako.
Gura ya.
Wala niya.
Maysa. Dua. Salbag. Nalan, buyet. <laughs>
Nagdakla niya.
Ay, nalan, buyet. Maknaban na, hanggang na dyan igid. <laughs>
Paray na naman na alimaw.
Ni agtataray dan adi taunag ay aapaw. Makadagdag sinan mo okay. Niya mo na guy-guy mo tao. Okay. <laughs>
Sabi.
Damo pa lang at darop ato ya oh. Mapisa ngain.
Awan na. Kapoy ti tarayda.
Medyo naunag nga main.
Ikaw antan.
Medyo naunag nga main. So nga dito. So nga nakaputi.
Uy, diyan nagtakal.
Nakaputi taray da.
Timarayan na libot.
Na?
Nagtakal.
Nagdakal.
Uy. Timuaran.
Na?
Niya jadi kumulat.
Uy, napisa nga eh.
Di angay jibuli na tignan.
Na?
Ah, makataray ata.
Takal aja.
Nudakkel ata hanggang makatarayan.
Takal aja alam mo. Oh. Ay, ipos na na, ipos na ipos na.
Ay na.
Wow, oh, oh. Dua.
Ada pa dito, misang. Ito ini.
Kamera yung
Nagdadakkel da.
kamera, may kamera, may kamera.
Nagkakamera.
Kita mo na eh.
Nagdadakkel da, bossing. Nagdadakkel da.
Madayo ka masay, madayo ka masay.
Nalan.
Hindi na pintas mo tangala na.
Good. <laughs> Woo.
Oh. Kita mo tayo rupak.
Nagdadakkel da mga. Okay. Sos.
Sa gilid.
Kasla chinilasan.
Bakal munak ka lang kuno mo.
Ta. Huy. Ay apon aya. Kanasta kumakanayon di. Met. Ni. Ay kanasta kumakanayon di.
Oh. Uy, ba?
Dadakkel tilapia na yun. <laughs> Kasla chinilasan.
Nay.
<laughs>
So, isa ba?
Agawitan. <laughs> Sublyanan tan pumanay no.
Una, mabalimang. Lagi bike tao.
Oh, pagkatapos nito isa pang hagis. Pagkatapos uwi na.
Ang lalaki.
Ang lalaki ng huli natin.
Ang mga laki ko ha, lidata.
Diyan eh. Alam to, diyan alam naman.
Kung nauwan niya, kala ko wala mga kafengyo. Ang dami pala lalaki pa.
Medyo, kuwan kasi, medyo malalim kasi.
Masyadong naramdaman yung ano, presensya ng isda. Pero tignan nyo naman, oh.
Oh, isa.
Laki.
Laki. May pangalan na yung mga yan, mga boss. <laughs>
<laughs> Meron pa, laki. Oh.
May pangalan na mga yan. Tinatawanan lang kami sa dorm kanina eh, pag alis namin eh. Malalaki daw masyado yung lambat namin.
Malalaki naman yung huli, oh.
Oh, pero yung huli naman eh, kita mo yan.
Oh. My goodness.
Sus, parang yung chinilas na Spartan sa Pinas. Sa mga mayayaman dyan, hindi alam yung Spartan na yun eh.
Talaga. Wala kang pwedeng itapon dito mga kafengyo. Ang lalaki.
Kasla chicks.
Mga lati lidda ka nung matala.
Tamdama di ito nga to, paglam.
Ta malita ikwatatan ni kabil tatuyin ta ilidda ta ikwan ta sa tagawid.
Jay.